RMN Drama presents Handumanan sa usa ka Awit. Ano pa daw sa iyang kaagi karon, mao kini sa kababay nga taga Tubuso, Negros Occidental. Ang atong matatampo nagdasingan nga Renali.
Recorded by X Thunder Gaming.
I love you, Renali.
Albert.
Wanay tinuod. Love ti ka. May chance ka ko nimo.
Dili pa na nako matubag, Bert. Hatagi sa kong panahon sa paguna-una.
Ah, okay ra, Nal. Wa man ko magdali. Magpaabot ra ko kanus ka maluoy nako.
Mao ba? Nanguyab din nimo si Albert?
O, day.
Unya day, unsa man? May chance ba siya nimo?
Ambot, day, uy.
Unsa man? May pagbati ka ni Albert o wa?
Maluoy raman ko niya, day, kay buutan baya siya?
Aw kun maon na, sugta na lang siya.
Tinuod, Nal. Imo na kong gisugot.
Albert, uyab na ta.
Salamat kayo, Nal. Nga wa ko nimo paantusag dugay.
Basta ayaw lagi kong pinuangi, ha. Ayaw ko pasakit, eh.
O, Nal. Ako nang isaan nimo.
Si Albertong naghatod nimo? Ha?
Opa.
Unsa man? Nagkauyab na mo niya ng Albert?
Opa.
Panhiyan niya na tawa na ha?
Ha? Ngano man pa?
Panhiyan lang kay may tuyo ko.
Unsa may tuyo sa imong amahan ako, Nal?
Uwa sab ko mahibaw. Adto lang unya sa amo.
Ah, sige. Mutunga ra unya ko dito sa inyo. Mayong adlaw, Noy.
Mayo kay bianhi ka gid sa amo.
Unsa day tuyo nimo ni Albert pa?
Paminaw lang ay pagulaw na. Unsa man, Bert? Uyab na gid mo nining Rinali?
O, Nay.
Unsa man? Naigugma ka gid sa akong anak?
O, Nay.
Kung mao, pagkasling akong anak.
Ha?
Pa, unsa goy pakasli?
Kung tininood ang imuha ni Rinali, pakasli siya.
Nay, wa pa man na sa mong una-una ang minyo-minyo. Ang akong gusto nga maguyab-uyab sa mi.
Dili pa sad ko gusto nga magminyo pa, uy.
Gusto kong magkailhan na una minoy og maayo og unya nami anang magminyo.
Kung mao nang dili ka makapangasawa ni Rinali, pagbuwag mo.
Oh.
Pagbuwag mo.
Pa!
Di ko ganahan nang magsigi mo kuyog-kuyog. Dagang istorya ang akong madungog. Ang akong gusto, nga magminyo dayon mo, aron way istorya ang mga tao.
Pa!
Recorded by X Thunder Gaming.
Unsay mo una-una sa kaingon ni Papa?
Wa tay mahimo ani. Nal. Gawas sa pagtuman sa iyang gingon.
Nga magminyo ta?
Di ko gusto nga mawa ka nako, Nal. Maong magminyo ta.
Albert,
Musugot ka nga magminyo ta.
Love sab ka nako, Bert. Mao magpakasal ko nimo.
<laughs> Salamat, Nal. Ah, sige, lihok ko na to ang atong kasal. Ha? Mabdos na ka?
Odong, duha na ka buwan nga wa ko reglaha.
<laughs> Kung mao na day, happy ta di ko mahimong tatay ini.
<laughs> Mao gyud.
Ang pingibi ng gimabdos nimo ha, kay gusto na ko nga makakita na ko sa akong liwat.
Odong. Ah, aray. Kasakit na sa kong tiyan. Dong! Dong Albert!
Oh.
Dong!
Naunsa ka day?
Eh, sakit na kaya kong tiyan, Dong.
Ha? Oh, uy, manganak na tingali ka day. Dali, dadon ka na ko sa ospital.
Ha? Mabdos na sad ka?
Odong, Albert.
Nga sa ato ba, kung manganak ka, ikaupat na na, day.
Odong.
Danghag na kay.
Albert.
Naning kaamot na ka nga di mo mabdos. Kanawar ko nagdagway nimo, lusyang na kay ka.
Nga sa ato pa ako'y paisadaan? Nga namabdos ko?
Lalaki gud ko. Ikaw ang tay, nangitag paagi nga, di ka mamabdos.
Albert! Ay, tungang gabiin. Ugwa pa mauli si Albert. Asa man ka ni painguning tawhana?
Ate!
Oh. Ay, salamat in taon. Kay niya na si Albert. Dong, dugaya gud mong nauli. Tungang gabiin naman.
Ah, dito ko sa akong mga amigo eh. Nagtagay mi.
Nausab naman ka, Dong.
Ha?
Dili man na ta kaingon ini.
Unsa may gusto nimo? Muli kog sayo? Magsige kog tan-aw ng imong dagway nga lusyang na kayo?
Albert! Pila na kagabi nga dili mo uli og sayo si Albert. Asa magid ka ni siya magpundo? Oh. Ah, si Day Helen maning nanawag. Hello, Day?
Day, nanawagid ko nimo kay na ako'y tuyo nimo.
Unsa may motuyo nako?
Ang imong bana ba si Albert? Ako nakita diri nga naginom-inom. Ug may gigakos-gakos ka babay.
Unsa?
Ug aron mo tuo gyud ka, day. Ako silang picturean ha. Ug ako i-send nimo.
Sige, Day. Ginoo ko. Si Albert gyud ni. Og may gigakos siya nga babae. Karon kang tawhana ka.
Gusto na! Sakit na kina, ha? Unsa ba ka?
Nakakita ka ini? Ikaw ni og may kauban ka babay. Hugot ka pa kayo ni gakos niya.
Oh.
Kanang imo ba gibuhat na ako, ha? Albert? Ngano na binuang man ka na ako?
Kay gipulaan ako nimo! Wa na kay lami!
Albert!
Di ba ka, ha? Nagmahay ko nganong nagdali-dali kog pagpakasal nimo. Kay moabot na day ang time nga mapulaan ko nimo.
Albert!
Ug kung di ka makagwanta sa akong gibuhat, o biyahe ko! Pauli sa inyo!
Albert! Hangtod karong panahon na nga dagko ng among anak, wa gyapon mawa ang bisyo ni Albert nga mag-inom ug mababay. Dili sa ko makahimos pagbiya niya, kay dili na ko kayang buhion ang among mga anak. Dinhi na lang ko to, ug daghang salamat sa pagtagad ning akong tampo. More power sa RMN.
Recorded by X Thunder Gaming.
Mao kato mga higalan kaagi ni Renaly nga taga Tubuso, Negros Occidental uban sa awit nga iyang kipangayo, awit nga nagulahan "Ako'y Linukom." Ang mga kaagi gibuhatan ni duha sa radyo ni Ricky Persuelo Garing ug ubos sa direksyon ni Priscilla Reganas. Kamuusap mga higala ug mga suking ti paminaw, kinasingkasing kong gidapit sa papada sa inyong nagkalainlaing kaagi sa kinabuhi nga naglibot sa usa ka awit. I-address lang ni ining tulumanon, Handumanan sa usa ka awit, care of RMN Production Center Studio, third floor, Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. O baka ipada sa Handumanan Official Facebook page. Hangtod sa sunod kayon, daghang salamat sa inyong pagpaminaw.